Para sa aking balitang showbiz, nakaalis na ng Sorsogon ang bandang Parokya ni Edgar. Ito'y matapos na ma-stranded ang grupo sa nasabing probinsya dahil sa paggugupit ng Bagyong Kristine na nagdulot ng matinding pagbaha sa Bicol Region. Dahil sa sobrang ulan na dulot ng bagyo, kung kaya't nakansela ang lahat ng flights at nagkaroon din ng mga pagguho ng lupa kung kaya't maging ang land travel na kumpirma na wala na sa Sorsogon ang grupong Parokya ni Edgar matapos mag-post ang frontman nito na si Chito Miranda ng picture kung saan makikita na nasa airport na sila. Nakalagay sa caption nito na matapos umano ang apat na araw ay makakauwi na rin sila. Pero hindi raw dumiretso sa Maynila ang kanilang flight, kundi sa Kalibo. Ilang beses raw nag-attempt ang piloto na mag-land sa Maynila, pero hindi raw safe. Dahilan para sa Kalibo sila lumapag, kung saan okay lang daw iyon. At least safe sila. At yan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Elaine Dimalanta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.